Oh, daming bisita. Nag-wish na ba sa amo gabi? Binati mo ba? Nag-wish na? Kaya po may birthday, nanay. Ang daming handa na si Boy. Ha? <laughs> Hindi na mahiya. Medyo nahihiya po si Jipoy eh. Kaya ano eh. Nag-wish na doon?
Eh, kasi, buti pa si Evelyn.
Si Marlene?
Kailangan na kanya si Evelyn.
Ay, ito Marlene.
Sabi, ang saya pala ka dito, tatay sa ko. Saya, dali, dali po doon. Wala kayo. Saya pala ka, tatay. Abi ko, sobrang saya. Malayo ka ng daan dyan.
Okay lang ba kayong makita sa ano?
Yan.
Ni Karen?
Oo.
Ay, sa out nyo si Karen. Hi Karen.
Interview mo pa.
Narito ang nanay mo, naka-birthday kami. Hindi, okay lang po. <laughs> Baka ka daw natutulog. Ay Jojo, nandito ako sa inyo.
<laughs>
Bahay dito. Saka kay, ano pa ito? Derwin. Yung isa, si Atty. Lopez.
Eugene.
Nasaan yun?
Eh, wala pa nga rin. Parating nila.
Magaling pa siya, pero ano?
Di ba na, kunwari.
Parang mo walang problema. Kung kasama ko ang inay, dadating ang inay, sa ano pa eh. Dapat isa, yan, nasa ko yun pa eh.
Wala.
Sorry ass DJ.
Ayan, kasama ko yung Marias. Si Jipoy. Karen, isama mo daw dyan ng yung tatay sa Canada. Gusto raw niya makarating dyan.
Kanya na ito.
Shout out kay Jojo at kay Eugene. Yeah.
Ryan.
Kay Brian pala.
Ryan, nasa
Kay Darwin. Ingat kayo dyan sa biyahe ha. Nag-aabang na lang ako ng pasalubong ninyo. Ay, Ate Marlene? Magaling pa Ate Marlene. Lagi makapal ang bulsa nito eh. Ayan, madaming handa ang kapere. Talagang, bagay, siyempre pag mga anak ay nasa, may mga trabaho talaga, ganyan.
ka. Kahapon pa. Kahapon pa, busy-busy pa nga.
Busy-busy talaga, daming handa. Mukhang marami pong bisita siya eh. Marias, kasama na po dito. Yung Tres Marias, tapos po si Jipoy, isinama ko rin po. At si Mrs. Doon po sa loob. <laughs> Yung anak ng Chumarling, oh, na nag-abroad. Magpalipad ka dito ng Agua de Pataranta. <laughs> Ayan, kasama ko po yung mga Marias.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Nanay! Go!
Ha?
Yay! Happy birthday, Lola! Ulitin, dali! Happy birthday, Nanay! Karagdagang edad na ipinagkaloob sa aming magulang na si Sofia Villasete at naway pagkalooban siya ng malusog na pangangatawan, karagdagang taon muli, Panginoon, at gabay sa araw-araw, Panginoon, lakas, Panginoon, sa bawat araw, Panginoon, pagsubaybay, Panginoon, ganoon na rin sa mga pamilya namin, Panginoon, mapamalayo o malapit man, Panginoon. Panginoon, maraming salamat po dahil pinaunlakan ninyo, Panginoon, ang araw na ito, lalo na sa mga bisita na pumunta kahit na umuulan, bagyuhan, Panginoon, at naway pagpalain at magkaroon ng safety, Panginoon, sa araw-araw. Muli po, Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyayang nasa aming harapan at sa nakihalubilo, Panginoon. Amen.
Thank you, Lord.
Man, day to you.
Kain na kayo! Kain na kayo!
Sa Jipoy, nabusog ka ba? Wow.
Nabusog pa ako. <laughs>
Ha? Ano? Parang may lechon doon ah. Nakakain ka ba ng lechon?
Opo.
Oo.
Amoy pa lang, busog na ako eh.
Oh, dahil pagkain ano?
Dami, hindi na kaya.
Kakain ka ulit? Marami pang pagkain doon.
Hindi na, nabusog pa ako eh.
Ha?
Nabusog ako.
Busog? Busog daw siya, nabusog.
May ice cream pa.
Diba?
May ice cream po.
Kaya pag ano, sumama ka sa amin. Pagka may mga ganyan na, ano, eh, papaalam ka naman, di ba? Oh, shoutout mo yung mga kababayan natin.
Okay, shoutout po sa lahat ng mga kabayan natin, especially sa lahat ng mga followers namin.
Kay ma'am, sa kay ma'am, ano pa na?
And then, especially po sa mga Pugong Byahero team, shoutout po sa inyo. And then, ingat po kayo doon sa Cebu. And then, shoutout po kay Tita Debbie Bata, yung mga sponsor po. And Tita Debbie Bata, shoutout po sa iyo. And then, si Tita Jasmine, and si Tita Toruel, especially,
Tita Jasmine. Kaya kasama po namin si Jeffrey. Pinaalam ko po ito sa inay. At kay Onjay, pinaalam rin namin. Sama ko po si Mrs. yung Marias. Bali, ito mo pinuntahan namin ay pinsan po namin. At birthday nga po niya. Ayan natin, naka-birthday si Jeffrey. Masaya ka ba, Jipoy?
masaya pa ako eh, kasi
Wow. Tsaka kasama mo Marias, di ba?
po, yung kasama ko po yung ano dun sa loob eh.
Oh, ayan.
Maria.
Maingay po kasi doon sa loob. <laughs> Kasi may ano po doon.
May sounds, kaya nakalabas ako eh.
May sounds. Kaya medyo lumabas ka muna. Sa Paulaw. Balik ulit tayo, kakain ulit tayo doon, ha.
Sinabi ko.
Huwag kang mahiya. Pagka ako kasama ko, huwag kang mahiya. Kain lang. Kasi para naman sa lahat yan, eh. Di ba? Nakakain ka ba ng lechon?
Apo, lechon balat.
Parang gwapo mo dyan, ha? Ha?
Bang topi? Sir! Yes, sir!
Ah, ayan. Sige, ano lang tayo. Ayan. Yeah.
Yes! <laughs> Yeah! Bago kasal.
Galing sa'yo mga yan. Tuwa pire. Yan! Yay! Ayun na! Ayan! Ah! Ah. Tuwa pire. Ah, di ba? Oh, yun. Napasaya ninyo si Lula. Napasaya niyo si Lula, di ba? Oh, tutuwa si Lula. Oh. Huh. Oh, pinawisan na ito si Jipoy. Galing sumayaw, oh. <laughs> Hindi, at least napasaya natin si Lola, di ba? Oh, yun lang naman ang hiling ni Lola, eh. Mapasaya siya, eh. Oh. Napasaya kayo ng Tres Marias with Jepoy.
Oh, ayan oh. Hello, ayan po mga... Taga rito ba kayo? Taga rito? Thank you. Ay, si Mrs. Yung Marias, nakita ninyo?
Si Russell pala.
Po kay ma'am. Ano po pangalan nyo? Ha? Chacha. Oh, ayan, Chacha. Ayan, dami po tayong mga followers po dito. Maraming salamat po. Ayan, magandang gabi po. Ayan, ginabi na po kami.
Happy birthday ulit.
Happy birthday po ulit. Marlene, maraming salamat po.
Bakit ka ba yung nauwi sa Calintaan?
Uy, paalam na kayo.
Aray.
Ah.
Makapasyal.